Hindi mapalagay ang mga kathniel fans dahil wala pa rin nagsasalita sa dalawa. Sabi nga nila, di bali na kaming maghiwalay ng boyfriend ko basta hindi maghiwalay ang kathniel. Dahil kung totoo man ang kumakalat na balita sa hiwalayan issue ng dalawa, talagang maraming fans na malulungkot dahil simula bata pa lang sila na talagang sinubaybayan na ng mga kathniel fans at ipinagtanggol sa maraming basher noon. Kitang-kita talaga ang kanilang suporta dahil every project ng dalawa talagang pinupuno ang sinahan at merong kumakalat na balita ngayon na dahil meron ng business ang dalawa at inaayos daw na ng attorney para sa kanilang hatian. Ngunit wala pa rin confirmation kung totoo ito. Hindi man alam ng lahat na meron ng business partner ang dalawa. Kaya kung naghiwalay man sila, paano na kaya ang kanilang business?